Good morning for this video guys. Nandito tayo ngayon sa asinan ulit. Ha? Pasyal tayo ulit. Pakita ko sa inyo kasi meron na naglutong asin guys. Tara na guys. Are you ready to see the <laughs> luto ng asin guys? Dito ako sa pabrika ng asin. Guys. Hello! Guys. Guys, ito yung sinasabi ko, pinakita ko sa inyo ng vlog ko ng part 1 ito. Ganito na guys, ayan. Ayan ang apoy dun sa ilalim. Yan, oh. Yan yung apoy, yan yung nagluluto ng asin. Ayan na guys yung ano, ito pa lang yung kalalagay pa lang. Yan. Kalahati lang, kalahati lang, mabigat. Yan, yan. Yan na guys, bumubula na siya. Yan. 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 Bali, ganito yan guys, ganito yan. Testing natin yan. Ganito yan guys, tinatanggal yung bula, yan. Yan kasi yung marumi sa tubig, yan. Yan. Tinatanggal to guys, yan. Yan, tinatanggal yan. Yan. Para maging maputi siya. Ito yung asin na ay yung iodized yung niluluto sa apoy. Iba naman kasi yung niluluto sa araw guys, yun yung rock salt yung sinasabi. Yan. Yan. Marami to. Yan. Buong ano to, buong ano to guys. Ay na, naglo na.
3 oras, ganyan sabi mo.
3 oras to guys yung ano yan. Sila lang magtatanggal ang uncle ko. 3 oras tong lutuan guys. Yan, kaya yan ang ano mo kung magkano yung kahoy na ipapasok dyan. Bali dalawa tong pugon niya guys. Tawag dito sa amin tongtong. Yan. Yan pa yung isa oh.
Pwede na yan.
Okay, pwede na yan. Yan. Yan guys, kumingi ako ng asin na pang asin ko sa tilapia. Tama na yan, mabigat.
Tama yan.
Yan yung ano. Ito na guys yung pangalawang kanyang pugon. Malapit na siya guys oh. Malapit na, malapit na. Maluto yung asin. Yan.
Nakabinta na, sabi mo.
O, nakabenta na daw.
O dito, tingnan mo dito.
Oo. Titignan nyo guys itong asin niya. Ayan. Tingnan natin yung asin niya guys. Yan. Asin na to, asin na. Yan, malapit na maluto. Yan. Yan, wow. Yan na siya guys yung asin. Yan. Pag paluto na to, matatanggal na yung asin, mawawala na yung tubig. Tapos, asin na lahat ang makikita mo. Wala nang tubig. Ayan siya. Yan guys. Ito naman yung kanyang nakuha na dyan. Ito yung nagluto siya dyan nilalagay. Yan.
Alisin mo yung bula.
Diyan iniimbak yung mga asin na nakukuha dito.
Picture, picture.
Dalawang pugon yan. Yan, tinutuloy niya na guys kasi umaapaw na. Yan.
Yan. Picture, picture, oh. Para malinis. Vlog mo yun, nanay.
Yan.
Mahal to, sabi mo naman.
Ang isang kabalit ito guys, apat na lata, 500 na.
500 na.
Oh, 500. Pero mo guys, isang apat na lata ng yung mixed up na tinapay.
Tatlong,
Ano pa yan guys, binibilog pa yon, 500 lang.
hindi binibilog na.
Hindi na binibilog yon?
No legal.
Legal na yon, yung square na mixed up guys.
Lagyan ng mantika.
Yung malaki. O, lagyan ng mantika ay apat na lata, 500. Bibenta mo yon, laki ng tubo mo. Yan.
Ibenta mo yun per kilo yata.
Yan.
Manila.
Sa Manila, isang plastic lang, 20 pesos na.
20.
Yan.
Dito, sa saan lata ako? Saan lata?
Yan. Ito na guys.
Kabenta na dyan, oh.
Yan. Meron din dito. Oh, okay. Meron ng asin.
250 na yan.
250 na daw. Yan ito. Umilang ako ng ito. Ito guys yung rock salt, pero dirty siya. So, nangi ko lang kasi para sa tilapia guys na pagkasin dito sa pain. Yan. Yun na yung ano. Yan. Yan. Ayan na guys, ito yung mga ginagamit nila sa pagluto ng asin. Yan. Ang dami no. Yan. Yan. Porcelain na na. <laughs> Yan guys. No. Eh, kalabasa.
Kasi na si tara na namilian na ni Pinuti na po.
Yan guys. Yes. Dati dito guys yung laruan namin, dito kami naglalaro pag ganitong asinan yan. Yan, ito pa guys. Ito yung sa bayaw ko. Yan, niluto ulit yan. Ewan ko kung wala siya dito guys. Yan, yan, yan din guys. Yan. Yan.
Yan. Gumala lang tayo dito sa asinan. Yan. Ito pa yung lupain na natitira ng aming lolo na sa ngayon guys, eh, for sale po ito guys. For sale po ito. Ang lawak po nito guys, kung hindi ako nagkakamali, eh, kulang-kulang mahigit na to guys, mahigit isang ektarya. Hanggang dyan sa kahoy. Yan, paikot dyan. Yan. Yung sa amin din dyan, pero may mana-mana na dyan mga kapatid ng tatay. Hanggang doon sa may, hanggang doon, papunta doon guys. Hanggang ito guys, for sale pa ito. Kung gusto nyo mabili itong asinan na to guys, ay comment lang kayo sa Aromas Vlog guys, para mapag-usapan natin kung magkano yung price. Open naman yung mga kapatid ng tatay na makipag-usap. Willing naman kami makipag-usap kung sino ang bibili. Para mapagkati-hati na daw yung pagbenta. Sana makahati ako, no? Sabay ganun. Ito guys, ito pala yung ano, yung kubo ng bunso nila tatay. Yung kaninang hiningin natin. Yan na guys. Yan. Guys, sa muli guys, lahat ng nanood sa aking vlog ngayon, God bless. Maraming salamat. Good morning dito sa Pilipinas. Kahit saan ka man sulok. Around the world, good morning guys. My fans, viewers. Around the world, thank you very much. Team Cares, thank you admin, Team Cares. Sorry, sorry. Team Cares, maraming salamat sa member ng Team Cares at saka sa admin. Sponsor namin si Mami Elms NC out about from New Zealand guys. Please subscribe guys. Elms NC out and about. Sa New Zealand po siya nakatira. Siya po yung sponsor namin na hindi bumibitaw hanggang sa ngayon. Yan guys. Sa lahat ng aking mga viewers from other country, thank you very much. Please continue to support my YouTube channel, Aromas Vlog. Thank you very much. God bless us all. Asinan guys. Yeah.